Ito guys, meron tayong gagawin na Honda Wave 125. Naka-convert siya sa clutch. Tatanggalin natin yung clutch, ibabalik natin sa standard niya. Kasi ito yung natagas siya. Kung napapansin nyo, ayan o. Natagas yung langis dito. Ayan. Maaaring dun galing yan sa may binutas na crankcase. Doon lumalabas yung langis. Kaya ibabalik natin sa semi-automatic na clutch sa standard niya. Yung wala siyang clutch lever. Ayan, babaklasin natin to. Itong footrest. Tapos itong buong crankcase tatanggalin natin. Tapos titignan natin kung ano yung mga ibabalik natin na parts na pwede pa. So yun, ito. Babaklasin muna natin. So ito guys, natanggalan natin yung crankcase niya. Tinanggal natin yung footrest, tapos yung body fairings, saka yung itong ano, yan, yung mga bolt. So ito yung kanyang primary clutch. Yan, papansin nyo wala na siyang laman. Winelding na lang siya. Naka-welding na. Wala na yung ano niya, yung clutch shoe. Ayan. Tinanggal yung clutch shoe, tapos ito wineldingan yung ito sa arm niya, sa braso ng clutch. Ito yung clutch. Ayan. So ibabalik natin to sa standard. Tapos ito, tatanggalin na natin to. Itong yung binutasan na lusutan ng clutch cable. Dito yan, oh. Ayan. Binutas nila para Dito nila pinadaan yung clutch cable. So ang gagawin natin dito, baka palitan na natin yung crankcase o kaya ipahinang to o kaya ano, lagyan ng epoxy or palitan ng crankcase. Tapos ito, maghahanap na tayo ng ganito kasi palitan na rin natin to, yung clutch component niya. Yan, papalitan na natin yan. Tapos hahanapan natin ng clutch shoe. Yan. So ito yung bearing niya. Dito naman, okay naman to. So babaklasin natin to para palitan na natin to. So ito guys, natanggal natin. Gamitan nyo lang ng ano, pagka magtatanggal kayo, ganito. Castle wrench. Tapos ano, pneumatic air impact. Yan, gagamitan nyo ng ganito. Tapos kasi matigas yan. Yan, tanggal na. Tanggal na yung castle nut. May washer. Tapos ito, meron din siyang lock washer. Tapos mahuhugot na natin yan. Sabay yan pag huhugutin, magkasabay. Kasi ito, papalitan na natin to. Kasi wala na rin naman yung clutch shoe niyan. May nabibili naman na ganito na set. Ayan. Kaya palitan na lang din natin to. Kasi matatanggal na yan. So ito, natanggal na natin. Yan. May bushing yan dito. Tapos ito ba, bali dalawang bushing yan. Yung sa may clutch housing. Saka yung mismo dyan. Ayan. Tapos ito. Ayan.
Kasi ito yung ano niya, yung clutch bush tsaka yung clutch ano niya. Ayan o, pudpud na rin. Kung napapansin nyo, may kanal na siya ng kabilaan. Dahil nga kinonvert sa manual clutch. Yan. Inubos yung lining. Yan. Baka ito yung dahilan kaya siguro kinonvert sa manual clutch. Ito yan. Tapos nilagyan na lang ng isang ano, nilagyan ng isang plate para kumapit ulit yung lining. Pero ubos na yan yung lining na yan. Ayan, pudpud na yan. Ginawa na lang ng paraan. Kasi ito, ayan. Pudpud na rin. Oh. Papalitan na natin to. Ito yung sumasaklob sa lining niya. Ayan, oh. Yung kanal niya, pudpud na din. Kaya papalitan na rin natin to. Ayan. Ayan, oh, magkasaklob to eh. Ito yung naubos niya. Ubos na yung lining. Ah, yung itong clutch bush tsaka ito, itong magkasaklob na to. Papalitan na natin to kasi i-convert natin. Ah, ibabalik natin sa standard. So, tatanggalin na natin to. Tapos itong lining. Yun, yung kulay ng langis niya. Kulay gray na siya. Yan. Yan o guys. So, pag ganyan na gray na yung langis. Yan, napapansin nyo kulay gray. Yan, sa inyo na sira ang ating clutch bush at yung clutch wheel. Ito. Ito magkasaklob na to. Kapag sira ito, kapag pudpud yan, pudpud ito, ganyan yung magiging kulay ng langis niya. Yan, magiging kulay gray yan. Yan, ang laki ng pudpud niya eh. Ang lalim oh. Ayan.
Hindi dapat ganyan yan. Ayan. Ayan, laki ng kayod niya. Kaya nilagyan ng isa pang clutch plate eh. Para kumapit pa siya. So yun. Tanggalin muna natin yung gasket, linisin natin, tapos ikabit natin yung mga parts yung sa standard na pyesa. So yun, ito na. Naikabit na natin. Bago na rin, meron na siyang clutch. Ayan. Bago na tong primary clutch. Ayan. Napapansin niya, bago na yan. Tapos ito, pinalitan na rin natin to. Ayan. Tapos, ito yung mga kailangan natin. Ito yung bearing dati naman na dyan. Kasi pagka-convert kasama na yan. So, ayan. Naikabit na natin. Ito, kailangan natin ito. Maghanap tayo ng ganito kasi tinanggal na to nung kinonvert sa may clutch. Yan. May marker yan. Yan. Dito natin tatapat yan. Yan. Bali ganito siya. Ayan. Yan, dapat yan nakatapat na. Yan. Sabit. Tignan nyo to kasi sabit yan dyan. Kaya dito natin siya sa kabila. Yan. Kasi ito yung mga kailangan natin. Yan.
Ayan, grasahan nyo lang para dumikit siya, hindi malaglag. Tapos ito, hanapan na rin natin ng spring tsaka ito. Ayan, tapos pagkalagay niyan, sasalpakan natin yung crankcase cover. Ayan, ganyan lang babalik na yan sa semi-automatic. Sa standard niya. <clears throat> Ayan. Yan lang yan. Lagyan natin ng grasa para ano, dumikit siya. So yan, ganyan yung standard niya. Yan. Lagyan natin ng konting grasa para hindi siya malaglag pag kinabit yung crankcase cover. Ayan. So, nakatapat na tayo. Ito sa may tuldok niya ito. Kailangan nakatapat yan. So, babalik na natin yung crankcase cover. Ayan. Babalik na natin yung crankcase cover, tapos i-testing natin kung kumakambyo na siya ng semi-automatic. Ito na guys, nakakabit na yan. Okay na. Adjust na lang natin dito. Kung sakaling ano, ito yung adjustment niya. Dito natin itotono yung clutch. Ito. So naikabit na natin yung crankcase. So yun lang yung mga binalik natin, yung mga dating parts na standard na nakakabit sa semi-automatic. Tinanggal na natin yung clutch. Ito, bago na itong naghanap tayo nito na kahit ano lang yung surplus or second hand. Para hindi na natin tapalan ng epoxy yung dati kasi binutasan yung dito. Kaya ito wala na. So yun, maraming salamat sa inyong panonood at ingat sa pagkalikot at God bless sa inyo.